Look, my jackfruit. It's not that really big. Look how small. It's very small. It smells so good already. But it's not adult enough yet. Look, di ba? Pag ano siya, dapat yung mga mata niya magbubuka lalaki. So, ewan ko. So, <laughs> sana matamis siya. Sana hinog siya. Kasi aalis ako bukas, punta ng ano, mainland. So, mga like, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. So, sa mga 6 days din. Kaya hindi ko rin to pwedeng ilagay sa ref dahil baka yung ano niya. Tignan nga natin kung hinog ba. Hala. Ay, yellow na. Oh, yellow na siya. Ay, yun, no? Oh. Wow, yellow na pala. Okay, so tikman natin. Hi, jackfruit. My amazing eggs jackfruit. So, sayang. Pwede ko pa sana ilagay ito sa labas, kaso walang tao na dito sa ano. Tamis! Grabe yung dagta niya. Ang tamis! Very sweet! Yung dagta niya ba? Pwede sana itong ilagay namin sa labas, kaso walang tao dito. Kaya, para pahihinugin ko pa sana ng mga kahit ilang araw. Pero, baka masayang pagdating namin wala na. Tamis! Very good. Thank you so much, jackfruit. There! There! Tamis. Akala ko hindi pa talaga siya hinog. Ang liit. <laughs> Ang cute niya. Pero okay lang. Kasi naman, yung lupa namin talaga dito, hindi maganda, hindi healthy yung lupa. Ang tigas. But at least, yun. Kulang sa ano pa to, oh. Kulang sa hinog pa. Pero matamis na siya. Okay na rin. Alisan natin ang dagta. Daming dagta. Hindi kalakihan. Pinatikim lang naman ako ni jackfruit kasi Baka natakot siyang puputulin natin. Hindi kaya. Dahil pagbalik namin from the mainland, baka mag-start ng gawin yung renovations dito sa banda. Ay, hindi renovations. Yung konting, maliit na extension. Pero konting renovations din for the kitchen dahil itong na ano dito sa kitchen, tatanggalin yan. So, it's going to be all the way na yan. Hinog na siya. Hinog na, but not totally kuan, enough good. Wala siya na kuan ba?
Hinog ah. Tamis.
Tamis! Ilaw eh. Oh.
Yung mo na.
Thank you. Oh, ang init. Dear, can you turn on the fan, please? Grabe ang init. Puro dagta yung kamay ko. Ang cute naman ng langkang to. So, good enough lang din. Pinatikim sa atin. Pero maliit talaga. Parang hindi siya nakalaki. So, di, ang lupa na di, kinahanglan na gina siya. Eh, banan. Fertilizer niya, idig. Ba siguro gagahi mo kaayo. Wala siya, hindi tumubo yung ano natin. Wala, oh, hindi tumubo. Pero sweet naman. Oh, niyang kuan gyud katong sa Thailand. Oh. Ito bang paglangkas nga, orange kuan ba? Huh? Kami? So, kontra? Taguka eh. Grabe yung dagta. Hirap pahirapan tayo nito. Kasi hindi siya masyadong lumaki.
Kaya ikaw na ka. Narubuhin mo na.
So at least pinatikim tayo. So matamis siya. Ah, hindi ko siya pwedeng puputulin. Dapat sana hindi ako masyadong kakain nito dahil yung sugar ko. Yung other side niya, hindi bumukaka yung ano, yung mga mata niya. Kaya hindi pa masyadong ano talaga. Hindi siya nag-grow enough talaga. So wala, naubos ko rin. Nagmamadali ako sa pagkain dahil pupunta ako sa church. So yun lang po. And thank you, thank you so much for watching. So pinaano ko lang si jackfruit ko. At least pinatikim niya rin ako. Maliit pero sweet. Very sweet siya.
Hindi siya masyadong ano, hindi masyadong malaki but matamis. So how much more kung siguro talagang naka-grow big siya. Ano ito lang. Kasi parang hindi siya na ano eh. Parang nahinog sa pilit. Pero pag hinog sa pilit, ano man, hindi matamis. Kadalasan hindi matamis, di ba? Pero this one talagang matamis siya. Tamis niya. Kasi kaya ko tinanim to dahil yun nga matamis. Kaya, I wanna have a seedling for this. So yun. Ang tamis niya talaga. And thank you Lord dahil nakakain ako ng langka. Thanks to my amazing Yagz jackfruit dahil pinatikim niya ako. And then, talagang hinog siya ng may tao pa dito dahil yun nga, lahat kami pupunta sa doon sa Stockton sa sister ko. So walang tao dito eh. Kung hindi siya nagpahinog before kami aalis, eh, wala, hindi ito makakain na namin. Baka pagdating namin, ano na siya, either nakain na ng ibon or lata na. Kaya, pinaano din, perfect timing din. Mamadali tayo. Kaya niya, punta ako sa church ngayon. So, it's October na. So, magano tayo ng rosary. Mag-rosary kami doon for the whole month of October. Yeah. So, ano tayo kay Mama Mary? Alam mo na, si Mama Mary, siya yung napakabait na nanay ng lahat.